Hello to everyone once again, guys. Kaya salamat po sa pagkakataon na bigyan tayo ng isang kaukulang uploaded video na sa ngayon lang po natin i-upload. At ito, guys, ay patungkol lang po sa Daang Betes or dito mismo, guys, kumbaga eh, karugtong lang po ito nung aking video, kani-kanina lang po. Dito naman to mismo sa Daang Betes lang po sa may malapit po or sakop po ng San Juan Nepomuceno. So ito, guys, so, pakita ko siya, guys. Kung inyo po napansin, guys, dito pa lang, guys, ay meron pong riprap talaga na bumagsak noong pong kasagsagan ng tatlong araw na umulan, guys, nung nakaraang buwan lang po, ano po. So ang nangyari, guys, ganyan pong sitwasyon niya, guys, oh. Dahil sa kalakihan po kasi ng tubig noon, ang nangyari po is ang tubig po mismo ay gumagawa ng sariling daan. Dala nga po mismo siguro sa hindi talaga dito kakalakihan o kalapad po yung daan. Kaya siya mismo, guys, ay gumagawa po siya ng sarili niyang daan, guys, sa ilalim pa mismo ng riprap niya, guys. You know, yung hukay niya, guys. Medyo may kabaan kung ating pong titignan, dala nga po talaga sa may kalaliman din po naman kasi talaga ang kanya pong nahukay. So, ibig sabihin, guys, hanggang dito, guys, oh, sa ating pong kinakatayuan, guys, hanggang doon, no, tingnan mo, guys. Nagkaroon po sila ng kibali river widening. Nang sa ganun siguro, kung halimbawa mayroon naman tayong mga sakuna na darating, eh medyo malayo na po ang tubig at hindi na po siya maabala pa sa kanyang pagdaloy. Dahil sa ngayon kasi, guys, ay kasalukuyan po nilang ginagawa, guys, ay ang paglalim ng sapa gamit ang dalawang backhoe. Dalawang backhoe po yung gumagamit na dito, guys, kung ba nag-ooperate. Nang sa ganun po ay hindi na po sila masyado, masyado pang maabala pagdating po ng panahon na kung saan po medyo may kakaunting kalamidad. So ayos na to, guys, taman-taman lang po to para sa atin po, para po sa kasiguruhan sa atin po lahat na nakatira po dito mismo sa Nepomuceno at umaasa po sa daanan na yan. Dahil yan po talaga ay halos sa gagawin na po niyang permanenteng daanan, guys, dahil konektado po kayo ito hanggang doon po sa San Juan Bautista. So gawa na po to, guys, ibig sabihin lang po ay ang pagkulang po dito ay simento na lang, pero ang kanya pong daanan pwede na po dumadaan, guys, yung mga four wheels. Pero hindi pa lang siya totally talaga accepted, dala nga po ng hindi pa talaga buo ang kanyang, or hindi po talaga simentado mula po doon sa umpisa doon sa may tulay po ng Bautista hanggang po dito sa may highway. Yun lang po kasi yung highway, guys, so malapit na po tayo. Doon po yung, yun po ang tulay. Alright, yun po tulay. At nagkakaroon po tayo ng vlog doon sa ilalim ng tulay. Pa, yun po ang ating kabayan na natulungan po natin. At salamat na lang uli na sa mga taong sumusuporta at tumutulong at sa maayos na paraan na pauwi po natin o nakatulong po tayo sa ating pong kasamahan na nagnanais po talaga makauwi sa kanilang bayan. So, balik po tayo dito, guys. Sa ngayon, guys, wala na tayong nakikita problema at okay na okay na po dahil napansin kaagad ng ating mga LGUs at nagkaroon siguro ng report siguro nang galing po sa barangay mula po sa munisipyo at ito, guys, nabigyan agad ng aksyon. At dala-dalawa po yung backhoe nagtatrabaho dito, guys, magkabilaan kibali. O, so, pero sa ngayon, guys, ay ito muna ang isa pansamantala. Pero dahil dito kasi Sa ano guys, sa harap po natin ay halos tapos na po. Kumbaga siguro kunting tambak na lang to ay okay na okay na po siya. Kumbaga pinapatuyo muna guys, kasi kapag hindi kasi patuyuin yan, malamang umagos sa side ang mga putik na tinatambak po niya dahil hindi naman talaga simento to na konkreto po talaga. Kumbaga, nilagyan na po siya ng kibali pangharang guys ng mga kawayan. At sinasandbag po nila at nilagyan po nila ng mga putik. So kailangan po itong patigasin muna bago po talaga siya tatambakan po guys sa pamamagitan ng backhoe. Yung backhoe niya guys, ano nag-operate. O, sa kabila guys, malamang gano'n din po sa nangyari. Kumbaga inunahan nila at nang hindi na talaga makakapinsala pa, nakatulad po dito sa nangyari sa kabila. So isang gawain po guys na napakagandang titignan at nakakaluwag ng puso, na sana nga po ay tuloy-tuloy ang ganito pong operasyon para po sa ating buong kaligtasan, lalo po sa baryo San Juan Nepomuceno or San Juan Bautista, dahil may kababaan po kasi yung baryo na yon. So tamang-tama lang po ito ginagawa niya guys, at malaking blessing po sa atin lahat na ganito po ang sitwasyon ng ating baryo. Alright. Okay. So medyo nagpahinga na yung backhoe guys. So medyo ano na siguro, medyo okay na po siya. Pero bukas siguro tutuloy-tuloy na po siya guys. At sa ngayon guys, nakabit ko na po lahat. Ngayon pala ay August 6 at 4:30 PM in the afternoon. At hanggang dito lang guys. At huwag niyo po sanang kalimutang mag-like and share. And once again, this is your small content creator, Joaquin Vlogs. Thanks for watching and God bless.